Ay, naku. Kailangan natin mahanap ng gold dito. Sa kaya tayo Uy!
Uy!
Gagi si Panda. Hello, Panda.
Uy, King Legacy!
Hello. King King si Panda, ha?
Ano cool mo?
Makahanap ng ano, ng gold. Ikaw.
Ako din eh.
Ah, bawal ako tumapak sa kulay green, ikaw.
Sa akin din.
Ah, pares pa tayo ng gold. Tara, maghanap tayo ng diamond.
Huwag ka tatapak dyan sa mga damong yan. Trap yan.
Kailangan natin makagawa ng portal para makagawa na tayo ng ano. I mean, ay ng, para makakuha, kasi mga piggy pag pinatay may gold din eh.
Gold. Ito, may kuweba dito oh.
Dapat tayong pickaxe, kailangan natin kumuha ng wood. Tara!
Doon no, may wood doon no. Kaso baka.
Kaya, kailangan natin mag-ingat sa mga kulay green kasi matatalo tayo sa challenge.
Gutom na agad ako, guys.
Takbo kasi ng takbo. Uy, gagi, muntik na ako dun.
Oops, yeah. Ka na.
Kaya punta na ako dito.
Doon na lang ako sa isa.
Oh, sige, doon ka na lang.
Oops, yeah. Uy, mga flower. Uy, wala.
Flower dyan.
May trap dito sa may isang puno.
May flower dyan, gano'n.
May trap dito sa isang puno.
Isa ka na. Siya, saan ka na? Panda, panda! Uy, panda! Ay, diyan ka lang pala, panda.
Okay guys, dito na tatapak. Pwede dyan.
Ay, siya may labo. Sakto to, panda. Oh, panda, oh, kailangan natin ng tubig. Pagkala natin to sa tubig, kaya to, kaya to.
So guys, kailangan natin kumuha ng dirt kasi merong ano siya. Merong ganyan na lang. Sirain natin to. Kasi kulay green to guys.
Ako, pag-aala ko yung tubig to sa ano, di ba? Nakakagawa siya ito, no? Panda. Di ba? Ano, talapit ka dito, panda.
Hindi muna.
Tara dito, panda. Ano ba ginagawa dyan, panda?
Ano, kumukuha ko ng wood.
Ah, sige. Susupplies ka lang, sige.
Kailangan ko ng item supplies.
Ako din eh. Ako, magkukuha lang ako dito ng mga ano.
So, di ko na guys sisirain nyo sa baba kasi may green yan. Baka makalapit tayo sa may green.
Yan. Kailangan natin dito mga ka-king. Kasi, kailangan natin makapunta sa portal. Papatay ng piggy kasi
Ay. Yan. Nakalis na tayo dyan sa trap na yan.
yun yung challenge natin makahanap ng gold kasi madaming gold doon sa may portal eh.
Uy, King Legacy.
O, bakit Mr. Panda?
Tulungan mo ako dito.
Ano ba nangyari sa dyan, Panda?
Puro green.
Ha?
Puro green. Ay!
Yan na. Yan na.
Huwag mo naman sirain.
Tara na, panda.
Uy, galing mo ah. Makagawa ka na ng portal. Ay!
Siyempre. Kailangan lang natin din ng ano. Ba yun? Iron. Iron pa makagawa to ng iron pickaxe.
Ay!
Tara, hanap tayo sa kuweba.
O sige. Oops, yeah. Kaso gutom na kasi ako eh.
Ang ating gutom na, walang hayop dito sa snow na to eh.
Ito kaya muna tayo doon sa may ano, lupa. Kukuha tayo ng mga dirt.
Wag. Baka matuyo agad yung dirt, maging green, tapos patay tayo. Tara dito, panda, panda!
Ito wood!
Panda! Tara dito, panda! Panda!
Wait lang. Yung wood, pwede na yun, no?
Ito. Wag! May stone naman dito. Pwede na yata to.
Eh, kaso wala pa, di pa ako nakagawa eh.
Ako bahala sa'yo, panda. Ang dilim pa dito, panda. Ito may coal.
Lang yan.
Ang kaya mo na yung makakuha tayo dito ng ilaw. Ang dilim nga dito.
Kaya nga eh.
Hayaan mo na yan.
Gagawa lang ako pickaxe sa dirt.
Sige.
Tapos, axe. Saka shovel.
Doon ka sa kabila, panda.
Galing mo ah.
Panda, doon ka sa kabila. Ay, wait lang. Nakalimutan ko itong ano ko. Crafting table.
Ang galing mo, King Legacy ah.
Siyempre, panda. Doon ka na, panda, sa kabila. Ako dito.
Sige.
Kuha ka na ng coal. Ay, gagi! Nakakita agad ako ng iron.
Ha?
Mga siniswerte nga lang.
Saan?
Dito, dito.
Saan, saan, saan?
Dito, dito, dito. Dito, mga gagi, tatlo. Ay, apat.
Wow!
Ito, kukuha lang. Gagawa lang ako ng ano. Ng stone na, ano, pickaxe. Gagi. Makakano agad tayo dito. Makakuha agad tayo ng ano, supplies.
Ito, nakakuha na ako.
Makakapunta tayo.
Tatlo lang kailangan ko.
Uy, panda!
Ha?
Bigyan mo rin ako, panda. Kailangan ko rin yan para makagawa din ako ng pickaxe.
Ako din. Yan. Nakakuha na tatlo. Sino yan?
Apat na ako eh. Tara, hanap pa tayo dito. Baka meron pa.
Kailangan yun. Gagawa na lang ako.
Ay, wala na pala. Tapos na pala to.
King Legacy.
Ano?
Gagawa ako ng furnace.
Sige ha, gawa ka. Gagawa na ako ng lutuan dito para maluto na agad yung ano. Yung ating tawag dito, iron. Iron ingot.
Ako nagagawa.
Nakagawa na ako. Nagluluto na ako.
Ito, hagdanan. O kaya ito. Makakapunta na tayo sa may ano.
Huwag na. Makakapunta na nga tayo eh. Makakasila na nga tayo makapunta. Pasok na tayo sa portal.
Sige. Ayos yun, pero gutom na kasi ako eh. Gutom na gutom na.
Tiisin mo na lang.
Ano pag namatay ako?
Tiisin mo na lang. Malay ko. Wala akong magagawa eh.
Nagago, wala pala ako. May wood ka ba dyan, Panda?
Ha?
May ako saglit ng wood.
Dalawa na nga lang eh.
Dalawa. Uy, uy, gago. Niligtas ako na itong snow na to. Tara, punta tayo dito. Dahan-dahan lang. Gagi, baka makatapak tayo dito. Matapak ng kulay green. Matalo agad tayo sa challenge. Yun. Yung buti may nasa snow tayo. Ligtas tayo. Kaya lang natin dito makakuha ng ano. Makakuha lang na tayo ng dito ng tawag dito. Gold. Yun lang.